Yan, may unit tayo mga kaibi. Fuso tanker 6M70.
Daog ka ni baterya, Jeff.
So ang trouble. Oh, kaya na. Muna mong gipandar dire. So binabaguhan namin ang clutch master assembly kasi nag-stock up yung dati niya. Kinakalawang na. Ayan, kinakabit pa ni Kaibing Maki. Napakainit dito sa nalagyan ng unit. So matagal-tagal na rin itong na-standby. Mula pa nung COVID siguro. So ang injector nito ay bagong calibrate. Kasi ayaw umandar dati yung issue niya. Hindi na talaga umandar. Ngayon ay papaandarin namin ulit at ipapalabas kung makakalabas pa siya rito. Kung hindi, hilain natin ang payloader. So kinakabit na yung battery. So cooking oil po ito. Kargahanan ng mantika. Fuso 6M70. So ang init ng lugar. Sobrang init. Nakakapagod yung init. Kung sa Bisaya pa, nakakapagod. <laughs> Unsay kuan diya, pamalakad. Mayong balita.
Ginita kol.
Init kay kol, init.
Inita kol. Impierno ang Pilipinas.
So natin sa na battery 30 liters kung andar. Dati yung daman siya. Tingnan natin.